Hello. Kumusta ang lahat? Dito na naman tayo sa ano natin, sa maliit kong farm. <laughs> Gabang na yung mga alaga ko. Ilang araw na rin di ako nakapag-upload ng video dito dahil laging malakas ang ulan. Yan guys, oh. Video na naman tayo ulit. Pakain tayo ng mga alaga. Kumusta pong lahat? Kagigising ko lang. <laughs> Ayun, oh. Ngayon na sila nakalabas. Ng araw nakakulong. Okay na. Yun. Kita-kita na sila. Yung iba nakakulong, yung iba naka dito lang sa labas. Oh. Dami na guys. <laughs> Nangingitlog na yung iba eh. Yun. Page muna ipakain natin sa kanila. Mamaya tuyo ng mais niya. Kaya na. Away pa kayo. Mas marami yung ano guys, yung pabo kaysa pato, saka manok. Saka malakas kumain yung ano, pabo. Ang lalaki oh. Ang lalaki. Hmm. Maingay. Nagalit yung bantay ko. Nagawan siya ng pagkain. Oh. Kumakain na rin.
Ngayon lang sila nakalabas ulit, yung mga pabo. Medyo hindi umulan ngayon eh. Maaraw na oh. Kasing araw. Pero hapon na guys, mga ano na to. Alas kwatro na ng hapon. Eh, pagkatapos na kumain ng page, mag-mix na naman ako ng tuyo ng mais para sa pagkain nila. Eh ba, umiyak na doon sa kabila oh. Mga nakakulong ng mga sisiw. Wala akong dalang ano, stand. Phone holder, wala. Naiwan ko. Eh, nakapag-mix na ako ng pagkain ng ano, tuyo ng mais. Hanggang dun. <laughs> Pangpa, ano sa kanila, pampabusog.
Shout out pala dyan sa ating mga kaibigan. Lalo special kay Idol Ibong Travel Vlog. Kay Ma'am Jimmy, Ma'am Amy, shout out po. Salamat po sa laging support. Yun. Shout out kay Baybong, marami na rin ng alaga niya. Nag-alaga ng mga manok na native. <laughs> Malalaki na yung mga alaga ni Baybong eh. Ibong Travel Vlog. Yung bantay ko. Yun sa kabila, hindi ko pa napapakain. Yun. Mga sisyo ng manok. Yun, Baybong oh. Dami oh. Oh. Yan sana ba yung ano mo oh. Mga sisyo ng manok mo. <laughs> Dami oh. Masipag mag ano, limlim ng itlog nila oh. Gutom na rin. Isang inahin lang. Tapos yan dito oh. Ayun oh. Maliliit pa mga pabo. Isang ganda ng init ngayon. Mainit. Ayun oh. Yun. Mga manitid na manok. Yun. Tapos yung manok. Panglaban, Texas. Ayan. Medyo marami na itong mga alaga ko. Hmm. Kabila. Mahirap din magpakain. Mahal ang pagkain nila. Hmm. Dapat ba ibong ganito maglimlim yung manok mo? <laughs> Magpisa. Dami. Bigyan ko na rin ng pagkain. Ang lalaki oh. Kaaway na. Hala, sige. Ngayon na kasi nakalabas. Pulang-pula yung mga liig nila pag nag, ano, lalaban. Yun! Ano? Pag mga maliliit, hindi pwede malo sa kanila. Kawawa, hindi makakain. Ang lalaki. Mga, kumbaga sa mga ano, mga giant. Ang lalaki ng mga katawan yan, mga lalaki.
Kaya yung pagkain dyan, hindi biro. Pagkain nila, halos hindi nabubusog. Oh. Hindi biro ang gasto sa pagkain. Gusto ko na, gusto ko nang ibenta. <laughs> Gusto ko na ibenta lahat. Ang lalakas kasi kumain eh. Gumanda na yung ano, so akas maraw na rin. Ilang araw na ano, ilang araw na hindi umaraw. Minute. Laging umuulan. Gumanda na rin yung ano, madamo na yung ano ko, farm. Kailangan ng linisan to. Linisan ko guys at sa tataniman ko ng mga gulay. Sayang. Baka uh, next week siguro. Pala ano ko, palinisan. May isang araw siguro to linisan ng mga ano, maglilinis. Kahit dalawang tao lang siguro pwede na. Parawan ko na lang. Yan, ganda na ng araw guys. Hmm. Yun. Yun yung mga ano na yan, palay. Malapit ng harvestin. Sana wag daanan ng bagyo muna bago, bago ma-harvest. Malapit ang harvestin eh. Naninilaw na oh. Pero hindi sa amin yan. <laughs> Hindi sa amin. Ingay oh. Naglalaban-laban na yung mga barako na ano, pabo. Oh. Habulan. Yun, hanggang dito muna yung mga video ko. Ituloy ko muna ang papakain sa kanila. Kahit yung mga sisiw, hindi pa kumakain. Salamat guys sa palaging panonood ng mga video ko. Bye bye. God bless.